Magandang hapon mga idol, meron po sa atin dinala na Rusi Gala, bigla daw pong tumirik. Titingnan natin kung ano naging problema niya. May kuryente naman siya kaso ayaw umandar. Titingnan natin, let's go. Ayan guys, nililinis ko yung karburador ni Rusi Royal kasi madumi siya. Linisin natin para mapaandar natin. Let's go. Na mga idol, okay na yung karburador, nalinis ko na. Babalik na natin siya dito sa kanyang body. Let's go. Na mga idol, okay na yung Rusi Gala. Umandar na siya. Ang problema lang na kaya ay karburador at saka yung spark plug pinalitan na natin. Ayan po, naandar na siya. Ayan, ayan si Kuya. Taga saan po kayo, Kuya? Taga Tayabas daw po siya. Maraming salamat po Kuya sa pagtitiwala sa Jams Motorcycle Parts at dito kayo nagpagawa. Salamat po. Ingat po kayo sa pagbiyahe at pag pagtitinda po ng kakain. Hanggang dito na lang po yung video namin. Pa-follow and like and share na lang po ng aming Facebook page. Salamat po. Salamat po, boss. Salamat po. Ayan, okay na po yung Rusi Gala. Ayan, nagtitinda pa po siya. Ingat po. Yung pong gusto magpagawa dito sa Jams Motorcycle Parts, punta lang po kayo dito sa tapat ng dating PhilHealth dito. Ito matatagpuan sa Barangay Bukuhan, Lucena City. Salamat po.